Good morning, guys! Kumusta kayong lahat? Ako ay okay lang naman. <laughs> Ito today is Sunday dito sa Philippines. Yun, ang lakas ng hangin sa labas. Ngayon, Sunday ngayon, wala akong ibang magawa. Nabuboring na naman ako. <clears throat> Agam-gagam di ko ukuan, candy, white rabbit. Kasi ano, kakainom ko lang kasi ng gamot. Tapos yung gamot kasi parang iba yung lasa, luod ba? Kaya ang technique ko, pag mag-inom ako ng gamot, dalawang gamot kasi yun. Pag mag-inom ako, pagkatapos nun, mag-ano ako ng candy para hindi ko malabas ba, kasi sayang din pag ilabas mo lang, vitamins kasi yun. So, ayun, walang ibang magawa si Buntit. <laughs> Siguro, nabuboring na ako guys, kasi ilang araw na ako nagtambay dito sa bahay. Dalawang araw. Kahapon di ako pumunta sa office and today is Sunday din is hindi ako pumunta. So, nabuboring din ako. <laughs> Nasanay kasi ako na may trabaho araw-araw. <coughs> Medyo ano yung boses kasi kakagaling ko lang din sa ubo. 2 days akong may lagnat. So, struggle din pag nilalagnat ka tas buntis ka kasi hindi kasi pwede mag-inom basta-basta lang inom ka ng gamot. Hindi pwede kasi mahirap na. <laughs> So, ayun, nagtanong nung nilalagnat ako tas sobrang sakit ng ulo ko. Yung sipon ko kasi yun ang nagpasakit ng ulo ko. So, <clears throat> excuse me. Ayun, nagtanong ako sa OB ko kung anong pwedeng inumin na gamot. Sabi naman niya is, inom lang daw ng maraming tubig, tsaka rest, magpahinga ng insakto. Tapos, meron siyang sinabi na vitamins na inumin daw. Tapos, meron din yung isa. Hindi na ako bumili ng gamot kasi makaya ko naman ipahinga. So, ayun. Thanks God is nawala naman siya. 2 days lang yung lagnat. So, ayun, nag-ano lang ininom ko, yung pinakulong luya. Ayun, nagtanong naman ako sa OB ko kung okay lang ba pakulong luya. So, okay naman daw. So, ayun lang yung ininom ko para Mabawas-bawasan yung lagnat ko tsaka yung ubo. Ayun, thanks God at nawala siya ng 2 araw. So, ano yun, Miyerkules tsaka Huwebes. So, nung Friday is nakapunta ako sa office. Ayun, nakatrabaho ako. Eh, pero medyo maano pa, medyo may nahina pa. <laughs> So, ngayon, Saturday, nagpahinga ako kahapon. So, ngayon is boring din guys pag magtambay-tambay ka lang sa bahay. Tapos, dito lang sa loob, mas iba kasi pag ano, mas maganda kasi pag nasa probinsya ka, diba? Kasi pwede ka labas, tapos punta sa kapitbahay mo, magchika-chika, magmarites-marites. <laughs> Diba? Dito kasi, nasa loob ka ng condo unit, tapos di naman pwede pupunta ka sa may kapitbahay. <laughs> Diba? So, ayun, magtingin-tingin lang sa mga, ano, sa mga dito sa may balkonahe, dyan lang tingin-tingin. Tas, papagod din ako. Gusto ko sabi ng partner ko is magbaba daw ako, mag-ikot-ikot doon. Sabi ko, napagod rin ako. Dito na lang ako sa loob. <laughs> Nakakapagod, my God. Pan kasi ilang electric pan ko guys. So, madumi na naman. Siguro nalinisan ko yan siya nung last month. So, ngayon is madumi na naman. Kaya pagpaandar rin namin is atching ako ng atching. Sobrang ano, iwan ko, ngayon lang ako nagka-allergy. Dati hindi naman ako allergy. Ngayon, atching ako ng atching pagkagising ko sa ano, mga madaling araw. Yun, magising na lang ako kasi atching ako ng atching. Kaya pinatay na lang namin electric fan. Wala kasi kaming aircon dito pa. So, ayun, magsimulan ko na yung maglilinis ako guys. Tapos na ako nag-almusal. Kanina pa, ano na nga kasi ngayon dito? Alas 9 na ata. Yun, nagising ako ng mga alas 7. Ay no, alas 5. Nagising ako alas 5. Maaga na ako magising ngayon eh. So, nagising ako alas 5 kasi inom ng inom ng tubig. Ayun, tapos nag-almusal na ako mga 7. Ayun, nakalinis na ako ng kunti. Ayan guys, oh. Kita nyo ba? Ayun, sobrang dumi na siya. Buksan ko yan siya dito. Dito. Ayun.
Ay, mahirap. Mahirap maglinis guys ng ano, maliit lang yung pwesto. Nandito lang kasi ako naglinis sa CR namin kasi wala naman ibang banyo dito sa amin kundi ito lang yung CR. Ito pala guys is ano to, pimples. Pimples. <clears throat> Ayun, ito ang pinakaayaw ko maglinis ng electric fan na ito. Kasi hindi matanggal yung ano niya, yung sabad. Diba yung ibang electric fan is matanggal yung sabad. Kaya mabilis lang malinis. Ito hindi, naiinis ako maghugas. Strawberries real. Dito siya. Dito ko siya nilagay para mahanginan, mabilis matuyo. Ayun. Dito lang yung sampayan namin guys. Maliit lang yung sampayan. Ayun. Kakauwi ko lang galing Save More. Namili ako ng, wala na kasi kami mga itlog saka soy sauce. Ito, bili ko itlog. 12. Biscuit. Saka miswa. Tapos itong soy sauce, right soy sauce. Oil. Yan, oil. Gulay. Mahal ng mga, <clears throat> ang dollar ng presyo ng mga gulay. Kaya tinatamad kami maaga magising. Kamatis. Sayote.
Carrots. Gusto ko kasing magpansit. Tsaka sa oyster sauce. Ayun lang, tsaka kunting chicken wings. Kaya gusto kong mag fried chicken. Ayun. Yun lang yung nabili ko, worth 700. 737. Oh my God. 737, mga konti lang nabili mo. Ang mahal ng mga bilihin. Nagluto ako ng pansit, guys. Ayan. Tsaka, meron din akong bihon. Ayan, may bihon ako dito. Magluluto ako ngayon ng bihon, pansit. Meron din akong kikiam. Nabili ko to nung namalengke ako. Kaya, yan, ihalo ko lang to. Kikiam, tsaka kaunting karne. <laughs> Kung gulay na pechay Taiwan. Ayun, tsaka carrots. Ito lang halo ko sa pansit. Ayun, simpleng pansit lang. Bago ko ipasok yung itlog sa ref, hinuhugasan ko talaga ito siya kasi madumi. Yung iba nga meron pang kuko ng manok. Kaya hinuhugasan ko ito pag bumibili ako. Para malinis, di ba? Tapos ang mahal.
Kain tayo bread, guys. Nagugutom ako. Ayun. Kain na muna ako konti kasi pag tiisin ko yung gutom ko, mamaya wala na naman akong gana. <laughs> Yan. Lagyan ko konti ng laman tiyan ko. Itong bread na to is binake ko kagabi. Kasi hindi na ako magbili ng bread. Kasi para sa mga makasito ba. Ayun. Kasi habang gutom, ito lang kainin. Eh, ako naman kasi, konti lang kinakain ko, maya-maya gutom. Yun. Balik tayo sa paghihiwa. So, pero kakain na tayo ng lunch. Ito yung lunch, ito lang yung lunch ko, guys. Pansit. Sana magustuhan ko yung luto ko. Kay grabe ka, maselan talaga yung panlasa ko. Damihan ko yung kikiam ko kasi konti lang yung karne ko eh. Kaya, damihan ko konti.
Ito na yung pansit ko, guys. <laughs> Ayan. Sana magustuhan ko. Ayan. Ito na yung pansit. Ayan, konti muna kuhain ko kasi baka hindi ko magustuhan. Sayang. Ayan. Ayan, kain na tayo ng pansit. Sana mas gustuhan ko to. Kasi para magkalaman naman yung tiyan ko kasi wala na. Puro lugaw lang talaga kinakain ko kasi pag kanin, ewan ko, nilalabas. Kaya sana magustuhan ko to. Kasi mahirap din pag hindi makakain ng mga heavy foods kasi parang yung tiyan mo parang hapaw ba? Kaya ano, tagkunti-kunti lang yung kain ko. Tapos mamaya-maya kung gutom, kain na naman. Kasi pag sobrang busog, wala. Sayang lang. Sarap mo sana kung may kanin to eh. Oh. Wala. Kain tayo, guys. Pansit. Ito lang yung lunch ko.